Welcome back sa Free Thinking Pinoy Channel. Isa sa dahilan kung bakit mahal natin ang mga hayop ay dahil sa nakikitaan natin sila ng malasakit sa tao. May mga aso na marunong magtulak ng wheelchair, may mga pusa na mahilig magbigay ng masahe sa kanyang amo, at pwede mo ring sakyan ang kambing kapag ayaw mo nang maglakad. Ngunit sa inyong mapapanood, ito yung mga hayop na sadyang magpapainit sa iyong ulo. Makikilala niyo ang limang pinakapasaway at pinakamatigas na ulo sa mundo ng mga hayop. Ito yung mga hayop na kaiinisan ng mga tao dahil sa mapanira nitong ugali. Kaya kung handa ka nang alamin ang pinakamakukulit na hayop, tara na at umpisahan na natin. Una sa ating listahan ng mga pasaway na hayop ay makikita lamang sa New Zealand. Ito ang mga kea, isang uri ng parrot. Kasali ito sa listahan ng mapanirang hayop dahil mahilig itong pira-pirasuhin ng mga sasakyan. Maski ang kotse ng pulis ay hindi pinapalagpas. Mahilig itong manira ng anumang bagay kaya dapat mo itong bugawin.
Do you want? Do you want food? No. No. No.
Kung wala silang makitang sasakyan, ang susunod nilang kukulitin ay ang mga tao. Umaabot sila sa punto na kukuhanin nila ang laman ng bulsa mo. Magpasangga ngayon, hindi pa rin alam ng mga nag-aaral sa ibon na to kung bakit libangan nila ang mambwisit ng mga tao. Gayunpaman, sigurado ang mga siyentipiko na ang kea parrot ang isa sa pinakamatalinong ibon sa mundo. Marunong kasi itong umintindi ng problema at humanap ng tamang solusyon. Gaya na lang ng pagkuha nito ng panundot para masungkit niya ang mani sa loob ng kahon. Ayon sa mga siyentipiko, may talino ito na katumbas sa 3 taong gulang na bata. Ang problema nga lang, ginagamit nila ang kanilang talino para manira ng sasakyan. Matalino ang mga ibon na ito ngunit medyo masama ang ugali. Wala silang kamalay-malay na winasak na ang kanilang kotse. Pagbalik sa sasakyan, oo nga pala, kung nag-enjoy ka sa ating kwentuhan, huwag mong kalimutang pindutin ang like button. Maraming salamat!
Ang susunod sa ating listahan ay ang hayop na pwede ring manira ng iyong kotse. Yun nga lang, higit pa riyan ang kaya nilang gawin dahil pwede nilang nakawin ang iyong mga gamit. Sila ang mga mapaminsalang unggoy. Sa mga bansa na may mataas na populasyon ng unggoy, alam nila kung gaano kahirap mamuhay ng kasama sila. Ang mga unggoy kasi ay likas ng mga agaw. Kapag nakita ka ng unggoy na kumakain ng saging, kukuhanin nila yan sa'yo. Mahilig sa prutas ang mga unggoy kaya pag may nakita silang tindahan ng walang nagbabantay, siguradong pagpipiestahan nila ang mga tindang prutas. Wala silang pake kung sino ang may-ari, basta para sa kanila, masunod ang kanilang gusto. Kapag dumating na ang may-ari ng mga prutas, sa kanilang tatakas palayo ang mga sospek. Ang kamay ng unggoy at kamay ng tao ay halos magkapareho, kaya nagagawa nila ang mga bagay na hindi kayang gawin ng ibang hayop. Gaya na lang ng magbukas ng pintuan para magnakaw. Kapag iniwan mo naman bukas ang iyong bintana, isa-isang magpapasukan dyan ng tropa ng unggoy. Nang dahil sa kanilang kamay, kaya nilang buksan ang zipper ng iyong bag. Kahit sino matatakot bugawin ng unggoy dahil sobrang tapang nito at pwede ka pa netong kagatin. Talo pa nito ang mga gangster sa sobrang siga. Pangatlo sa ating listahan ng mga pasaway na hayop ay ang mga elephant seal. Napakalaking hayop nito na umaabot ng 13 feet ang haba at tumitimbang ng 2 tonelada. Sa mga bansa na may populasyon ng seal, hindi maitatanggi ang perwisyo na naidudulot nito sa mga tao. Paano ba naman, sa tuwing nagagalit ito, ginagawang punching bag ang mga sasakyan. Wala rin itong pakialam sa batas kalsada kaya tatawid ito ng walang pakialam. Sa panahon ng mating season, dinadala nila ang init ng ulo sa kalsada. Hindi bale nang makaperwisyo sa mga tao basta masunod lang ang kanilang rambulan. Sobrang ingay pa nga ng mga hayop na ito kaya ang mga tao napipilitang lumipat ng bahay sa mas tahimik na lugar. Kahit 10 oras ng gabi, malaya silang nakapambubulabog sa kalsada. Wala atang curfew ang mga hayop na to. Dahil dyan, nagtutulong-tulong ang mga tao upang bugawin pabalik ng dagat ang mga elephant seal. Sa ganitong paraan, maiiwasan ang anumang aksidente. Maski sa dagat ay pwede kang pagtripan ng elephant seal. Kung ganito ba naman kalaki ang katawan mo, siguradong hindi ka matatakot na mambuli ng mga tao.
Pangalawa sa listahan ng mga perwisyong hayop ay ang mga elepante. Malakas ang pangangatawan ng mga hayop na ito, kaya kahit anong bagay na humarang sa kanyang dinaraanan, tiyak na patutumbahin niya ito. Dito sa kalsada ng India, naging pasakit sa mga motorista ang pagsulputan ng elepante. Ang mga elepanteng ito ay nanggaling sa gubat sa paghahanap ng makakain. Ugali nito ang mambuli ng mga truck para makadekwat ng pagkain. Tinataob nito ang mga truck kapag wala itong pakinabang sa kanila. Ito naman ang puting van na hinarang ng elepante. Ayaw pumayag ng elepante na patawirin ang van hanggat hindi ito nagbibigay ng pagkain. Dahil sa takot ng mga tao, isa-isang naglabasan ng mga pasahero. Ito naman ang kotse na pinagtripan ng elepante. Mukhang napagod na ata ang elepante at ginawa niya upuan ang kotse. Hindi pa siya nakontento at tinungtungan pa niya ito. Dahil dyan, nasira at natanggal ang bumper ng sasakyan. Maski ang mga nagmomotor ay hindi makakaligtas sa panggugulo ng mga elepante. Ang pambubuli ng elepante sa mga tao ang isa sa dahilan kung bakit kasama sila sa ating listahan ng mga pasaway na hayop. Ngayong nakilala niyo na ang apat sa pinakapasaway na hayop, oras na para makilala ang nakakuha ng numero unong pwesto. Alam mo ba kung anong hayop ang nagbibigay ng pinakamalaking perwisyo sa mga tao? Ito lang naman ang insekto na kahit kasing liit ng langgam, kaya naman itong sumira ng gusali. Sila ang mga termite o mas kilala sa tawag na anay. Delikado makapasok ang anay sa ating tahanan dahil kilala itong kumakain ng kahoy. Meron itong mahahabang ngipin na kayang dumurog ng kahoy, samantala ang tiyan ng mga anay ay may kemikal na kayang lumusaw sa kahoy. Ilan sa paborito nilang ngatngatin ay ang sahig ng pundasyon ng bahay, kahoy sa pader na siyang haligi ng tahanan, pati ang bubong na proteksyon sa araw at ulan. Kapag pineste ng anay ang iyong bahay, maaaring rumupok at humina ang istruktura ng iyong tahanan. Kada taon, ang mga anay ay sumisira ng infrastruktura na aabot sa 50 million pesos. Ayon yan sa datos na nalikom ng DILG o Department of Interior and Local Government sa buong Pilipinas. Kaya naman kung may makita kang senyales ng anay, agad mo itong patayin. Sa ganong paraan, hindi natitindi ang pinsala na maaaring maidulot ng anay sa inyong tahanan.
O ano, meron pa ba akong pasaway na hayop na hindi na naisama sa listahan? I-comment mo na yan sa baba nang mabasa namin. Ngayon, andito na tayo sa ating shoutout portion. Hello kay Calvin, Clyde at Queen Bartolo, John Tyron Potot, John Liam Piedad, Lester Genobiagon, Micaela Shasha Quinto, Pingul Jaden Kurt, Thea Natalia Sanchez, at Varmiel J. Abad. Maraming salamat sa inyong panunood. Now, see you guys on my next video. Ka-FTP viewers, thank you so much sa panonood mo na aking video. Kung nagustuhan mo ang video na ito, subscribe na sa FTP channel. Don't forget to hit the bell button para updated ka sa mga bagong videos. Paalam!